Di pa po umaalis dito, ma'am. Di pa po umaalis.
Kuya, kahit i-check ko yan, may possibility na itapon mo yung wallet ko.
Ma'am, nakandito lang ako. Wala pa naman po ako pinupunta ang iba.
Kuya Bibo, kunin mo yung ano, kunin mo yung plate number.
Hindi, sir. Ano muna, sir? Yung pangalan niyo muna din, sir.
O, picture mo yung oras yan.
Para ano?
Ha?
Para parehas lang po tayo. Kasi tayo, ma'am, ako may pamilya po ako. Dalawa po anak ko, ma'am. Puro bata pa, ma'am. Wala, di ako gagawa ng perwisyo na ano, nagtatrabaho po ako na maayos, ma'am. Ayan po lahat ng gamit ko, ma'am. Ayan po lahat ng gamit ko.
Kuya, kahit i-check namin yan, alam ko.
Kaya nga po, ma'am.
Alam ko na hindi.
Ito lang po yung pera ko, ma'am, oh. Ayan pa lang po yung kinikita ko, ma'am. Makikita niyo po yung tax ko, ma'am. Paano niyo sasabihin na, oh, wala na po akong ibang pera, ma'am.
Kuya Bibo, Kuya Bibo, i-search mo, tapos, kuya, oh, ayan oh.
Oh. Wala po.
Ang ilang pagtingin ko, nakabukas oh.
Ma'am, ma'am, saan niyo kinuha yung gamit niyo?
Sa, sa harap mo.
Oh, naandito po yung yung helmet ko, di ba? Nakaganyan.
Puta, bigla na lang ako nagtataka, wala na yung wallet ko.
Nakaganyan po. Paano niyo makikita, ma'am, na ano? Makikita niyo naman, ma'am, pag kinuha ko yan, ma'am, eh, di ba?
Hindi, Kuya Bibo, kunin mo yung plate number.
Kunin niyo po. Kunin niyo. Wala pong problema, ma'am. Dapat i-check niyo rin muna, ma'am, para hindi po tayo nagka, nagkakagulo, ma'am. Check niyo muna, minumura niyo na ako agad, eh. Ma'am, ma'am.
Oo, sige, nagbibintang ako. Paano ba naman kasi? Sino hindi mawawala? Puta ka na pagtitingin ko, wala na yung wallet ko.
Ma'am, ako lang po ba yung ano? Baka mamaya na mistake mo lang yan, ma'am.
Hindi, kuya.
Hindi, huwag po kayo magbibintang, ma'am.
Puta.
Pamilyado po ako, ma'am.
Doon ko kinuha yung bayad ko para sa'yo eh.
Ma'am, inabot niyo lang po sa akin yung bayad niyo, ma'am.
Oo nga.
Inabot niyo lang po, galing po sa jacket niyo, ma'am, yun. Ayan po, yung binigay niyo sa akin, galing po sa jacket ko. Nakatupi po yun, one twenty po yun, di ba? Sabi niyo, huwag mo nang suklian, sir. Sabi niyo pa nga sa akin, ma'am. Ito po yung binigay mo sa akin, no? Nilagay mo sa jacket.
Oo, alam ko, alam ko.
Ma'am, baka nasa jacket niyo lang po yung wallet niyo, ma'am.
Wala, kuya. Napicture mo na?
Hindi po galing sa wallet niyo yung bayad niyo, ma'am. Kaya ang bilis ko nga po pagbabayad, eh. Makikita ko, ma'am, kaya wala po akong itatago sa inyo.
Kuya, patingin ako ng mga ano mo.
Sige po. Kaya nga po kanina ko pa po sinasabi sa inyo eh. I-check niyo po lahat eh.
Hindi ka Sige, kuya, tatawagan kita. Huwag mo akong ikontak yung number mo, ha.
Sige sir, sige sir. Ay sige po, ma'am.
Masakit yun.
Yes po.
Pagbintang kang magnanakaw.
<clears throat> Min- namura pa siya, Idol Raffy, nung una.
Hindi, okay lang mamura ka for another reason. Pero yung mumurahin ka tapos pinagbibintangan kawatan, sobrang sakit yun.
Opo.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Mark Leonard.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Nakita ko nga po yung video, talagang sobrang paglapastangan po dun sa inyo. Paano ba nangyari, sir?
Na ano po yun eh, na-pick up ko po siya sa Cubao. Tapos inatid ko po siya sa Ortigas, sir. Tapos pag pag akyat po niya sa ano, pag, pag drop off ko po sa kanya, maya-maya po nag-text po siya sa akin na na mo, papahanting kita sa P-, ano, P D E A, sabi po niya.
Bakit kayo papahanting sa P D E A?
Ninakaw ko daw po yung wallet niya.
Bakit P D E A? Ba't hindi P N P?
Hindi ko po alam eh. Yun po yung pagkakasabi niya.
Usually, pahuli kita sa pulis. Para kang pinalabas na addict o pusher.
Opo.
Kadalasan po, pag kunyari sa ah, pas- passenger po na angkas, ah, madalas po, yung mga bag po, especially kapag backpack po or mga ah, handbag po, nilalagay po talaga sa harap. Or meron po silang box sa likod, pwede po doong ilagay. Sinasabit lang, sir. Eh yung sa kanya, sir, backpack.
Hmm.
So sinabit lang po doon, kasama po ng helmet.
Opo.
Madalas naman po, idol, yun naman po yung ginagawa ng mga rider. Tinatawagan din po natin yung panig po ni nung passenger po para malaman po natin.
Pero na naipaliwanag niyo po sa kanya, Sir Mark, na hindi mo pwedeng madukot yung wallet sa kanyang bag kasi nagmamaneho ka.
Opo. Sinabi ko po sa kanya yun eh.
Paano mangyari yun? Tapos may zipper pa yung bag niya.
Sinabi ko po yun na, opo.
Oh.
Nawala daw po. Pag yuko ko daw po, bigla daw po nawala na yung wallet niya. Yun po yung pagkakasabi niya sa akin.
Paano niyo malaman, makita na yumuko ay samantalang nasa likod siya?
Opo, yun nga rin po yung pagbaba po niya. Yumuko daw po ako, tapos binigay ko po yung bag niya daw. Ayun po yung pagkakasabi niya sa cellphone.
So, pin- pinabalik ka.
Ano po, di po ako umalis sa, ano, sa kinalalagyan ko nun nung tinawagan ko po siya para di po niya,
Natingnan mo na, so pagbaba niya sa motor, matapos mo siya mahatid, binuksan niya ang kanyang bag.
hindi po niya binuksan, sir. Yung, yung pera po kasi niya nilagay, binigay, eh, kuha, kinuha po niya sa, sa jacket niya eh. Tapos binigay po niya sa akin.
Yung pambayad.
Opo. Tapos kuya, wag mo na suklian, sabi niya po sa akin. Di, salamat po ma'am. Tapos umalis na po ako kasi pinapalis po kami ng security dun sa tapat ng building. Kaya umalis po ako dun sa building pero hindi po masyadong malayo pa dun.
Okay. Yes, sir.
Tapos nung pag ano po dun, pag maya-maya po, nag-aantay po ako ng booking, bigla po siya nag-text na ganun nga po na papahanting kita sa ano, nawala yung wallet ko pag yuko. Ganun, ganun po yung pagka, pagkaka-text sa akin. Tapos yung, yung po, tinawagan ko na po siya na sabi ko, ma'am, hindi pa po ako nakakaalis dito. Babain niyo po ako dito. Tapos sabi niya, hintayin mo ako dyan, may kasama ako. Papahold kita, sabi niya. Kaya po yun, ninintay ko po siya na ano. Kaya sabi ko, sabi nung mga paps, huwag kang pupunta, huwag kang pupunta doon kasi baka mamaya pagkampihan ka nila doon. Sabi, opo.
Correct, kuyugin ka.
Kaya sabi niya, dito ka na lang para marami maraming paps dito na nakakita, sabi.
Okay.
Ayun po, kaya hindi po ako umalis doon. Tapos nung parating na po sila, tinawagan po nila ako. Yun na po, yung nandun na po sila, yung ano na yun, nasa video.
At talagang matagal yung ginawang pangharas sa'yo.
Opo, opo sir.
Matinding harassment ang inabot niyo po.
Yun po, sabi niya sa akin na ano, na kukontakin kita pag ano, nung makikita sa C C T V, sabi. Tapos yun nga po, kinabukasan, nag- nag-text na siya, pero kasi po nag, Asawa ko na po yung nakabasa ng text eh kasi may ginagawa po akong bahay namin eh.
Ito naman, text na text na siya.
Opo.
Pwede naman kuya text kita tomorrow. Okay po. Kuya, pasensya na po. Nakita na po. Sobrang pasensya kuya. Sobrang nashock lang ako kahapon. Maraming salamat sa cooperation kuya. Pasensya ka na ng sobra. Eh nagawa na niya.
Yan nga po yung ano eh.
Yung panlalait, pambibintang.
Eh nakita na po ng buong pamilya ko mo, sir.
Oh. Eto, gumanti yung si, nag-text back si Missus Ma'am, ako yung asawa ng pinagbintangan mo.
Text po yung asawa ko mo.
Napanood ko yung video na pinasa sa kanya. Grabe naman yung ginawa mo. Kaya pala biglang umuwi kahapon at di mapakali. Yung pala pinagbintangan mo na nagnakaw. Masakit to para sa misis.
Bago panganak pa lang po kasi yung asawa ko, sir. Kaya parang ako lang yung nagtatrabaho sa amin. Tapos pagbibintangan po ako ng ganun na
Nako.
hindi ko po kayang gawin yun, sir. Kasi may mga anak po ako maliliit.
Saan po siya galing?
Sa Cubao po siya nasundo eh.
Okay. Sino po yung lalaking kasama niya doon?
Di ko po ano, hindi ko na, di ko po kilala. Ano, sabi niya lang po may kasama siyang lalaki. Kaya sabi ko sa mga kasama ko, baka ma, baka saktan ako, sabi ko.
Buti nga may mga angkas din doon. No?
Ano po, nag-aantay din po ng booking na ano, may papasok po.
Kasama mo. Ah, at yun ang mga nag-video.
Opo.
Kinabukasan, ito na nga, nag-text siya. Text lang, hindi kanya tinawagan para makausap mo siya, voice call.
Hindi po. Nag-text lang po siya.
Attorney Pau Cruz, A C I S Party List. At Attorney Pau, magandang hapon.
Ah, yes po, Senator. Magandang hapon po.
Andito itong ah, rider na si Mister Mark Leonard ah, Cruz.
Mm-hmm.
Nakita mo naman yung video, ano, grabe yung ginawang pagbibintang sa kanya, panlalait, minura-mura pa siya. Ah, meron bang pwede maisampa ng kaso si Sir Mark?
Yes, sir.
Gayon eh, yung wallet pala niya na misplaced lang at nakita rin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh, after watching the video, Senator, uh, obviously may intention yung pasahero na i-malign yung reputation ng si Sir Mark. So pwede pong mag-fall yung ginawa ng pasahero ng slander or yung tinatawag po natin na oral defamation. Uh, kasi meron po yung imputation of a crime, which is uh, possibly na theft against kay Mister Mark. Uh, tapos hindi naman po, po pala totoo. Uh, at ginawa po ito sa pampublikong lugar. So nakita naman po sa video na marami din pong tao na nandoon. At uh, obviously yung ganun pong pagpaparatang ng wala pong basis will definitely um, make uh, it appear na talagang may ginawang mali itong si Sir Mark. So kailangan lamang po na mag- mapatunayan ito ni Sir Mark sa korte. So pakita po yung video at saka ito pong mga text messages na isinend din po sa kanya as proof of uh, oral defamation po in court.
Yung pag-susori uh, at sabi na nakita na, so ibig sabihin, eh, nagkamali talaga itong si ah, Jasmine sa pagbibintang.
Yes po, sir.
Ah, kahit na nagsorry na si uh, itong si pasahero, pwede pa rin siya makasuhan.
Mm-hmm.
Um, yes, sir, because uh, the crime was already consummated po. So, uh, as we all know, uh, meron po tayong attempted, frustrated, and uh, consummation po ng isang crime. Ano? So, dito po sa instance na to, sir, dahil uh, based po sa aming assessment ay na-consummate na lahat ng elements po ng oral defamation, maaari pong maghain na ng reklamo si Sir Mark sa piskalya.
Yung sorry niya sa text lang eh. Dapat pag nag-sorry siya, voice call. And then, siguro mag-public apology siya. Kasi in public, pinahiya siya. I don't know, depende itong kay Sir Mark. Sabi nga ni Attorney uh, Pau Cruz ng A C I S Party List. Eh, slander kanyo, uh, Attorney Pau?
Yes, sir. Slander po or oral defamation po, Senator.
Ayun. Sino po nag-post ng video, sir?
Ano po, kuya ko po.
Sa panig din po nila, sir.
Ah, sa panig.
Parang nakita po niya dun sa ano, sa parang may nagpasa po sa kanya eh. Tapos parang galit na galit na yung kuya ko kasi ba't kapag bibintangan ng ganyan na di mo ginagawa. Um,
Ah, na nakita ng kuya mo tapos pinost ng kuya mo. Oh, Attorney Pau, tama?
Yes, sir. Uh, actually, kung itutuloy po ni Mister Mark ito, uh, possible po na maximum penalty is prision correctional. So, mga nasa two years po yan, Senator, ng imprisonment po.
Okay. So, kung saan nangyari yung pag, pagmumura sa kanya, doon siya magdidemanda ng korte na may jurisdiction doon, ano, Attorney Pau?
Yes po, Senator, kung nasaan po nangyari ang insidente.
Saan po nangyari yun, sir?
Sa Ortigas, sir.
Ortigas, ano, Pasig.
Pasig po.
Sa Pasig area.
Ah, okay. So doon tayo magsasampa ng kaso.
Opo.
Sige po, sasamahan namin.
Yung lalaki po, sir, na ano, kumuha ng I D ko, yung pinicture-picturean yung mga I D ko sa O R C R. Kasama.
Okay. Yung lalaki daw, Attorney Pau, na nagpicture-picture sa I D ni Sir Mark, kinuha yung ano, I D at pinicture-picturean, lisensya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Meron din bang kaso yun?
Um, kung kinuha po ito ng sapilitan, Senator, maaari po itong maging uh, light coercion dahil uh, kinuha po yung kanyang gamit or pwede rin pong maging uh, invasion po ng kanyang right to privacy. So kung ikinalat din po nila ito at uh, ipinost or uh, ginamit po yung impormasyon niya, maaari din po ito maging violation ng right to privacy, sir.
Okay, sa kaso niyo po, Sir Mark, yung uh, pagkuha ng I D ninyo sa pilitan ho ba yun? May pananakot?
Ano po, sabi, pengi yung I D mo, yun lang po yung pagkasabi sa akin, sir.
Tapos binigay mo?
Opo, para wala pong, wala na pong ano, kasi parang nakatakot po yung kasama niya eh. Parang
Okay, pero w- walang pamimilit.
wala naman po, sir.
Sabi, akin ang I D mo. So sa kasong yun, Attorney Pau, um, wala namang pananakot o pamimilit.
Mm-hmm.
Basta sinabi lang akin ang I D mo at binigay naman niya agad.
Mhm. Kung ganun po, ah, Senator, maaari pong pumasok yan doon sa other like coercion or unjust vexation po. So sa unjust vexation po, meron din pong ah, pataw po yan na kulong. Ah, kailangan lamang pong patunayan na ah, kinuha po sa kanya yung ah, kanyang gamit at ah, wala naman pong authority din yung ah, tao na gumawa noon po.
Tama. So in this case, may kaso yun po, uh, Attorney Pao.
Yes, ah maaari pong pumasok yan, sir, ah, unjust vexation po. Um, yun nga po, kailangan lamang patunayan na yung ginawa po niya, ah, although wala pong ah, violence na involved, ah, yung act na kinuha po niya yun, ah, pwede po yung pumasok pa rin as unjust vexation, sir.
Samahan namin kayo na makapagsampa ng kaso, kasuhan tong si Jasmine and then yung lalaking kasama niya. Dalawa sila pareho.
Opo.
Okay?
Opo.
Sige sir, sa lahat ng mga gastusin sa pagsasampa ng kaso, sagot na po namin.
Salamat po, sir.
Salamat po, Sir uh, Mark. Magandang hapon po, Sir Mark.
Maganda.